Ah, patay yung anak niya, guys. Ayan oh, patay. Ayun guys, panghuling task natin sa hapon. Check pa natin yung ating mga baka. At kung may nanganak, ganyan. Medyo busy kami ngayon, grabe. Ngayong araw na to. Kaya ganun talaga. At may time kasi na sobrang busy, may time naman na hindi ganong busy, ganun. Kasi daming nanganak, 25. Tapos nag-sort pa kami ng tatlong mob na baka. Tapos nagdampot pa kami ng mga nanganak. Kaya busy busy tayo ngayon. At ito, chichikin natin yung ating mga baka bago tayo umuwi ng bahay. Yan nga guys, ito yung ating Springer na heifer. Mga heifers to. Yung mga unang mga anak pa lang. Itong mga to. Konti na lang sila. <laughs> Ang bilis. May 30 na yatang nanganak na heifer. Huh, ay, nakuryente pa tayo. Ayun, parang walang ganong nanganak na yun ah. Ito lang yata isa. Ito, isa lang yung nanganak. Ayan. 291. 291. Since hindi naman namin kinikip yung heifer namin. Ayan. 291 yung ating nanganak. Ah, ito, mayroon pa ditong isa. Ah, patay yung anak niya, guys. Ayan oh, patay. 291325. Ayan, patay yung anak niya. Ayan, patay yung anak niya. Ayan. 291325. Ayan. Laki ng anak niya, oh. Laki ng anak niya.
Hey. No. Ayan, bali mayroon tayong calving book dito na record, listahan. Dito natin nililista yung mga nanganganak araw-araw. Yung nanay, yung kasarian, ganyan, ng anak. Pero itong mga to, heifer kasi, hindi namin na breed to through AI. Kaya ito mga natural breeding bulls ang ginagamit natin dito. Tapos ikot pa tayo dun sa kabila, dun sa mga mas matatanda na mga baka, yung ikutan natin kung ilan yung nanganak dun guys. At ito, wala tayong magagawa, ganun talaga minsan. Talagang sa dami kasi ng baka ay ayan. <laughs> Parang kung may namatay man, eh, ganun talaga ang buhay. Eh wala. Man, normal naman yung panganganak niya, talagang namatay lang yung anak, wala tayong magagawa. Kaya ayun, punta naman tayo dun sa kabilang mob guys. Ayan yung nanganak ko. Lista na natin. Tapos pag ganitong hapon, pag nagche-check tayo ng baka, nagche-check ako. Tinitignan ko rin kung may mga abnormal na ano, panganganak niya, ganun. Ayan, okay naman silang lahat. Yun lang talaga. Dalawa lang yung nanganak ngayon dito sa heifer. Pero close na lahat. Halos yung mga ano, kalahati niyan. Ilang araw lang manganganak na lahat. Ayos yung kalahati niyan. Oh, tulad nun, no? Ayun, goodbye. See you tomorrow. Ha, lakas ng kuryente. Grabe. <laughs> Yun ang napakahalaga guys, na ma-check muna namin sila bago umuwi ng hapon dahil syempre alam nyo naman wala kaming night check. Kaya umaga hapon lang yung ikot natin, tapos tanghali. Ayun lang yung ikot natin. At once lang din kami nagdadampot ng calves, ng mga calf. Kaya ayun, pag ganitong hapon na, eh bago syempre, bago umuwi, ay chine-check natin yung ating mga baka para masiguro na syempre walang abnormal presentation. Dito yung isa nating map, ano. Ayan, nandyan yung isa nating mob. Hello, see you tomorrow, girls. Nandun naman yung kinat natin kanina, nandun sa dulo na yun. Grabe guys, big day ngayon, big day. <laughs> Talagang lakaran. <laughs> Pero nasanay na tayo sa ganitong ano, pamumuhay, kaya bukas na naman ulit. Pero bago tayo umuwi, eh, syempre, titingnan muna natin itong ating Springer na mga cow. Sabi ni Bro Prilly kanina, isa lang yung nanganak dito. But anyway, ikutan pa rin natin para ano, sigurado.
Ayan. Isarado din natin tong gate kasi ito naman yung mga springer natin na cow guys. Ayan, ito yung mga may edad ng baka. Huh, ang lakas ng kuryente. Nagugulat ako eh pag nakukuryente ako dyan sa fence yan kasi inaapakan ko yan guys ng bota. Ayun oh. Ayun, isa nga lang nanganak dito to, sabi ni Bro Prilly. At least nakuha niya na yung number guys. Ayan, at pagka ano, uwi na tayo. Ayan, ang dami nito. Ayan, pero yan lang yung unang anak, isa lang. Ayan, oh. Isa lang yung nanganak, ayan. Nakuha naman na ni Bro Prilly kanina yung number. Ayan. Ay, see you tomorrow, girls. Ayan guys, at pauwi na nga tayo. Maraming maraming salamat ulit sa panonood nyo guys. At ayun. Pa-follow, like and share naman itong ating mga videos sa ating in-stream ads para kahit papano eh alam nyo naman makapagbigay tayo ng aliw sa mga kababayan natin at saka mga ibang nanonood ng ating mga videos guys. At syempre, alam nyo naman, ang dairy farming dito sa New Zealand ay ganito lang. Ngayon, hanggang dito na lamang po and God bless po sa inyo lahat and bye bye po.